Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tayo po ay magbabasa ng Bibliya, New Testament. Mabuting bagay kapag nagbabasa tayo ng Bibliya, iingin natin ang tulong ng Diyos. Ang Bibliang ito po ay galing po sa grupo ng Gideon International. Yan. Gideon International. Itong mga Gideon po, binubuo ng mga Kristiyano. Sabi niya rito, sa tulong ng mga Kristiyano mula sa iba't ibang iglesyang Evangheliko, Ebangheliko, ang mga Gideon ay nakapagtaglay at nakapamahagi ng mahigit anim na harahan at pitungpung milyon Biblia at bagong tipan sa mga hotel, motel, ospital, bilangguan, mga kawal ng sandatang lakas, mga estudyante at mga nurse sa isandaan at pitumput bansa sa buong daigdig. Ikinalulugod namin ihandog sa inyo ang siping ito na salita ng Diyos at umaasa kaming magtatamasa kayo ng kaligayahan sa pagbabasa nito araw-araw. Yan po ang nakalagay dyan. Meron sa unang pabasa, ang Gideon International ay isang samba, samahan ng mga Kristiyano, mga lakal at mga profesional buhat sa isandaan at pitumput dalawang bansa. Nagkakaisa sila sa pagsama-sama at paglilingkod. Ang layunin ng samahan ay palaganapin ang Ebanghelyo ni Kristo sa lahat ng dako upang ang Panginoong Yesus ay makilala ng lahat bilang tagapagligtas. Yan ah. Ang ganda ng purpose po nila, no? Tagapagligtas si Jesus. Lumipat tayo kasi sikat ng araw. Agis dalay tayo kanina. Yung araw pala nandun. <laughs> So, ngayon, maayos na. At maliwanag nyo ako nakikita. So, Gideon International na Bible ang ginagamit ko. Ito po. Ah, napakaganda ng layunin nila. Isa lang ang layunin nila, palaganapin ang Ebanghelyo ng ating Panginoong Yeso Kristo. Wala pong iba kundi yon. Okay, magsimula na po tayo magbasa. Ngayon, bago tayo tuluyan pumalahot sa pag-aaral, Tayo muna po ay <laughs> mananalangin. Panginoon Diyos, aming Ama na makapangyarihan sa lahat, minsan pa samahan mo kami sa aming pag-aaral po. Buksan ang mga puso at kaisipan ng mga tao upang lubos namin maunawaan ang iyong gusto. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Dito po tayo sa Manila, sa Esplanade, Pasig River Esplanade, Manila. Eto. Kaya mamaya yan, maya-maya lang, pag nagdidilim na, maganda po rito magliliwanag. <laughs> Ayan. Ayan. Ano? Nandito tayo sa Pasig Esplanade, proyekto ng pera ng taong bayan. Ha. Kaya kung sinabi pera ng taong bayan, galing sa tax yan eh. Hindi naman galing kay presidente yan. Proyekto niya lang, pero pera ng taong bayan ang <laughs> ginagamit. Okay. Malapit na po ang Pasko. Ano po ba ang diwa ng Pasko? Ang Pasko po ay nagdadala ng malaking kagalakan para sa mga tao. Kagalakan kasi po meron tagapagligtas na ibinigay ang ating Panginoon Diyos. Amen. Si Jesus.
Coco ng barya.
Ano po? Babasahin natin nang ang mga pastol tupa po ay pagpakitaan ng anghel ng Panginoon. Anong sabi niya? Basahin ko po. Dito po sa chapter two ng San Lucas eight. Sa lupaing ding yaon may mga pastol tupa na sa parang nagpupuyat sa pagbabantay ng kanilang mga tupa. Nebe, biglang lumitaw sa harapan nila ang isang anghel ng Panginoon at, luma at lumaganap sa paligid nila nakasisilaw na kaningningan ng Panginoon. Natakot sila ng gayon na lamang. Yes. Ngunit sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong matakot. Ako may dalang mabuting balita para sa inyo na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao. O, sapagkat isisilang ngayon sa bayan ni David ang inyong tagapagligtas, ang Kristong Panginoon. Yan. Ito po yung nagbibigay ng malaking kagala, kagalakan sa mga tao pag Christmas. Itong merong pinanganak si Maria na tagapagligtas. Alam nyo, Magtamo ka man ng maraming karangyaan sa buhay na ito, kaibigan, walang kwenta yan. Mawawala rin yan. O kung, kung, kung yung iba naman, mamamatay ka, hindi mo naman talaga ma-enjoy. Pero yung sinabi rito, isisilang ang tagapagligtas.
Kapatid, ang layo ng mukha niya kay Jesse.
Tagapagligtas. Sino sisilang ng tagapagligtas? Wala pong iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Lahat po tayo, ang sabi ni Pablo sa Roma, basahin ko po. Anong sabi ni Apostol Pablo? Ganito po ang kanyang sinasabi. tres twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Lahat daw po nagkasala. Dito pa sa five twelve ng Roma, nung sabi ni Pablo, ang kasalanan pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan niya. Dahil dito lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao sapagkat ang lahat ay nagkasala. So sa dalawang talatang yan, ipinakikita ni Apostol Pablo na lahat po ng nabubuhay na tao rito, paging, maging si Pablo man, ay nagkasala tayong lahat, kaibigan. Walang, walang, walang taong hindi nagkasala. Kapag sasabihin mo naman na wala kang kasalanan, mayroong consequence yan. Ayon kay Juan, ganito po ang nakasulat. Basahin natin yung sulat ni Juan. Unang Juan, chapter one verse uh, eight. Kung sinasabi natin wala tayong kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Verse ten. Kung sinasabi natin hindi tayo nagkasala, ginagawa natin sinungaling ang Diyos at wala sa atin ang kanyang salita. Yan po ang consequence niyan. Kapag merong isang tao nagsasabing wala siyang kasalanan, isipin mo, pag sinabi mo palang wala kang kasalanan, ginagawa mo sinungaling ang Diyos. Ano po? Ginagawa mo sinungaling ang Diyos at wala ang salita niya sa iyo. Kaya sabi nga ni Pablo, lahat tayo nagkasala. So anong dapat natin gawin, kaibigan? Kapag hindi natin nabayaran ang ating kasalanan sa Diyos, sigurado, yung bunganga ng impyerno naghihintay, kaibigan. Lahat na nagkasalang tao sa ibabaw ng mundo na hindi napatawad ang kasalanan, patungo lamang sa isang lugar. Saan yan? Impyerno. Yung impyerno na yon ay nakakatakot, kaibigan, kung babasahin mo sa Bibliya.
Si Ruben, wala daw.
Nakakatakot. Tignan nga natin dito sa San Marcos eight. Ano ang sinasabi? Oh, babasahin natin kung hindi ba nakakatakot ang impyerno. Ito po. San Marcos nuwebe
Kahapon daw.
kuwarenta y otso. Ganito po nakalagay. Basahin ko po ano. Sa nuwebe kuwarenta y kuwatro na San Marcos. Doon hindi namamatay ang mga huod na kumakain sa kanila at hindi namamatay ang apoy. Ano po yung impyerno? Apoy na hindi namamatay. Ano pa? Uhod na hindi namamatay. Kaya kung tatanungin ko po kaibigan, nakakita na ba kayo ng mga ayop na pinipiste? Yung kinakain ng mga uhod. Di po ba mga hayop? Ganon po. Kanya lang dito sa lupa, ang mga uhod po namamatay pagkatapos na mga maubos yung piste ng hayop na kanilang kinakain, mamamatay na sila. Pero sa apoy ng impyerno, ang kinakain ng uhod, tao. Tao. Pero hindi sila namamatay. Hindi sila tinatablan ng init ng apoy. Oh, ang sabi, anong nakalagay? Doon hindi namamatay ang mga uhod na kumakain sa kanila, mga tao. At hindi namamatay ang apoy. Napakahirap po isang tao pag hindi patawad ang kasalanan, papunta po siya sa apoy ng impyerno na meron siyang kasamang uhod na kumakain sa kanya at apoy na hindi namamatay. <clears throat> Ito, meron pa sa kuwarenta y kuwatro. Doon hindi namamatay ang mga uhod na kumakain sa kanila at hindi namamatay ang apoy. Okay, inulit lang ano. Kaya dyan po patungo ang tao na makasalanan. Sabi ni Pablo, dalawa yung binasa kong talata. eight, eight, ah, Roma tres twenty-three at saka five dose. Lahat tayo, sabi ni Pablo, nagkasala tayo. Nagkasala tayo, makasalanan tayo, kaibigan. So anong dapat natin gawin? Ang sabi ng Panginoong Yesus nung siya po'y nangangaral sa Mateo four disisiyete, ganito po ang kanyang pahayag. Basahin po natin. Anong sabi?
Magmula noon, nangang- nangaral si Jesus. Ang sinabi niya, pagsisihan ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang maghari ang Diyos. Maliwanag po, ang una nating gagawin, pagsisihan ng kasalanan at talikuran ng kasalanan na ito. Kung ano man yung kasalanan mong ginagawa, kaibigan, ihinto ka, titigilan mo na yan. O bigyan kita ng halimbawa, halimbawa, magbebenta ka ng droga. Tama na, kaibigan, dahil ang droga wawasakin ng buhay ng tao. Durog ang utak mo sa droga. Marami pong biktima ang pamilya na biktima ng droga. Dahil po sa pagdodroga nila, nasira ang pamilya, kaibigan. Kaya walang mangyayari sa iyo. Kaya ah, sa Bibliya po pinakikita lamang na lahat ng tao nagkasala. Walang taong walang kasalanan. Kapag sinabi mong wala ka palang kasalanan, ang sabi ni Juan, ginagawa mo sinungaling ang Diyos at wala kang salita niya. Napakapangit pala kapag ang tao magsabing wala siyang kasalanan. Lahat tayo may kasalanan. So ano ang dapat natin kang gawin, kaibigan? Isuko ang buhay, tanggapin si Jesus bilang tagapagligtas ng ating buhay. Alam niyo po, pinadala si Jesus. Ito po nakalagay. Tingnan natin yung Galatia four four. Anong sabi ni Apostol Pablo? Galatia four four. Babasahin ko po, ano? Ganito ang nakasulat. Dito po tayo sa Manila, sa Esplanade, Pasig Esplanade, Philippines.
Kuya, magpwede magpa-selfie, mga genius sa Bible. Pa-selfie lang. Bawal. Smile, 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 smile.
Amen. God is good all the time.
Bible, Bible. Para salita, dapat proud nga tayo, proud tayo eh.
Amen, amen.
God is everywhere, eh, no? Jeremiah twenty-three twenty-three. Kaya tayo pag nag-meet, share ng, ng word gospel, God is everywhere. Maski saan, God is everywhere.
Yes.
Even in the cave, under the sea, other planet.
Ala, ala tayong pinipili, brother. Sapagkat ang salita ng Diyos, hindi pwedeng tigilan yan.
Oo. Yeah.
Ipagpapatuloy natin yan.
Ano ka ba?
<laughs> Brother Manny Bautista.
Anong religion mo, kuya? Manny Bautista, anong religion mo?
Oh, ako pag religion ang pinag-uusapan, ayaw ko magbanggit ng religion kasi marami kasing nakikipag-context about religion.
Oh, ako, nati, natiwalag ako, natiwalag ako sa dating daan. Nahuli ako, ministry raw.
<laughs> Ano ka mo? Mga kaibigan, si Brother Boy Galang.
Boy, God.
Ayan. <laughs> Sige po, ano?
Salamat, salamat. Nice meeting you, kuya.
Pero Kapampangan ka ba?
Bisaya, Leyte.
So, <laughs> nasaan na ba tayo? <laughs> Galacia. Ang sabi ni Apostol Pablo, Galacia four four, ah, nakita niya ako kasi nag, ano, nag-share ako. Ay, sabi niya, pwede bang picturean kita? Eh, karangalan para sa akin yon. Okay? At sabi po ni Apostol Pablo, four four ng Galacia, ay, ngunit nang dumating ang takdang panahon, sinugo ng Diyos ang kanyang anak. Isinilang siya ng babae, si Maria po yun, at namuhay sa ilalim ng kautusan. Yung ilalim ng kautusan, yung mga Hudyo po sa Old Testament, nasa ilalim po sila ng kautusan. Ganito po ang chapter thirteen ng Gawa. Ang sabi pa rin ni Pablo, thirteen thirty-eight, tignan po natin ano, basahin ko lang ano. Ah, dapat ninyong malaman mga kapatid na ipinangaral sa inyo na ang kapatawaran ng kasalanan ay sa pamamagitan ni Jesus. At ang lahat ng nananalig sa Kanya ay pinatawad sa lahat ng pagkakasala. Hindi ito maipapatawad sa inyo sa pamamagitan ng pagsunod sa ng kautusan ni Moises. Ibig sabihin, nasa bagong tipan na po tayo. Ang tinutukoy ni Pablo ngayon sa panahong Kristiyano. Hindi na po ganito. Pag nasa bagong tipan ka, yung bagong tipan ng batas, huwag mo susundin na yung sa luma, basta sa kaligtasan. Kasi ito maliwanag sabi ni Pablo, hindi ka na pwedeng, ano sabi niya? Ah, at lahat ng, na, ito ulitin, data, da, dapat ninyong malaman mga kapatid na ipinangaral sa inyo ang kapatawaran ng kasalanan sa pamamagitan ni Jesus. Hindi na kautusan. Kaya yung kautusan, ang sabi niya, at lahat ng pananalig sa Kanya pinatawad sa lahat ng pagkakasala, hindi maipatawad sa inyo sa pamamagitan ng pagtupad ng kautusan ni Moises. Kaya sa panahon po natin, ano lang ang kailangan natin tayo bilang makasalanan? Tanggapin po natin ang ating Panginoong Yeso Kristo. Yan po ang magdadala sa atin sa tamang direksyon. Lahat po tayo nagkasala. Maging si Pablo man na naging apostol noon, nangangaral noon. Anong sabi niya? Lahat tayo nagkasala. Hindi niya sinabing siya walang kasalanan. Hindi niya sinabing kayo lang ang makasalanan. Maging si Santa Maria man, wala sinabi si Santa Maria na ako'y walang kasalanan, kayo lang ang makasalanan. Makasalanan din po si Santa Maria. Siya mismo ang umamin.
Dito po sa libro ng San Lucas one forty-six, basahin po natin. Tignan ninyo ang sabi ni Santa Maria. Lucas one forty-six. At sinabi ni Maria, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon, forty-seven, at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas. Aking tagapagligtas. Meron din siyang tagapagligtas. Yung tagapagligtas ni Maria, yun din po ang tagapagligtas nating mga tao sa buong mundo. Kaya walang tao walang kasalanan. Kaya kahit si Maria po, meron kasalanan. Kasi wala naman sinabi si Maria, wala akong kasalanan, kayo lang. Hindi naman sinabi ni Santa Maria, hindi na ako nangangailangan ng tagapagligtas, kayo lang. Hindi. Kaya hindi po pwede magtalo ang sulat ni Pablo at ni Maria. Anong sabi ni Pablo? Lahat nagkasala.
Nasaan yung Tupperware mo?
Oh. Lahat nagkasala. So sinabi niya, hindi tayo kaya patawarin ng kautusan ni Moises. Anong gawin natin, kaibigan? Isuko po natin ang ating sarili kay Jesus. Tanggapin po si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. At siyang magiging hari ng ating buhay. Pagharian po natin sa buhay natin si Jesus, kaibigan. Hindi pa po uli ang lahat. Tayo po ay mga makasalanan. Wala na po tayong magagawa, kaibigan, sapagkat malakas po ang hatak ng laman, kaya po tayo nagkasala. Nabiktima po tayo ni Satanas. Si Satanas po ang nangbibiktima. Ang sabi ni Apostol Pedro, siya po ay naghahanap ng mga biktima niya. Ganito po ang sabi niya. <clears throat> Unang Pedro five eight, humanda kayo at magbantay. Ang dyablo na kaaway ninyo'y parang leong umuungal at alialigid na umahanap ng masisila. Hinalintulad po si Satanas sa pamamagitan ng leon. Yung leon po, ari ng kagubatan. O, hindi po ba? Pag umatungal na po ang leon, takot na takot ng mga hayop. Kasi wala pong pinipili ang leon. Lahat nilalapa. Kahit na malalaking hayop, kaya nilalapain. Kaya King of the Jungle ang tawag sa kanila. Kaya kaibigan, ang sabi ni Pedro, humahali-haligid kaibigan. Baka mabiktima kayo ni Satanas. So anong dapat gawin? Ang pwede lang ipanlabang kay Satanas ay si Jesus, wala nang iba.
Sa isang pagkakataon, tinukso ni Satanas si Jesus. Doon sa Mateo four four, at hindi umubra si Satanas doon. Kasi binible study siya ni Jesus. Napaso yata, biglang umalis, iniwan si Jesus. Ah, obra ka ba naman kay Jesus, anak ng Diyos na buhay yan? <laughs> Sige po, hanggang dito na lamang ang video. Kayo pong mga nanonood, sana meron kayong natutunan, kaibigan. Hindi pa po huli ang lahat, kaibigan. Panahon na po ng pagsuko. Isuko po ang buhay natin kay Jesus. Siya lang po pwedeng magdala sa atin sa langit. one fourteen six, ako ang daan ng katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa aking Ama sa langit kundi sa pamamagitan ko. Kaibigan, hinantay ka ni Jesus. Ano pa bang ginagawa mo? Isuko mo ang buhay mo kay Jesus at tanggapin mo siya, gawin mo siyang Panginoon at tagapagligtas at ari ng iyong buhay, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Maraming salamat po sa inyong panonood sa video ito. Nawa datnan kayo ng video ito nasa maayos na kalagayan. God bless us all po. Dito po tayo ngayon sa Esplanade sa Manila. Once again, ikot po natin para makita po natin. Ayan. Dito po tayo sa Esplanade. <laughs> Ayan, mainit daw. Eh kasi po nakapokus ang araw sa atin dito. Ayan oh. Napakatirik ng araw. Sige po. Thank you for watching. God bless us all. Like at i-share nyo po sa iba. Kayo mga nasharean, i-share nyo naman sa iba. God bless us all po. Bye-bye.